Sinalubong bilang isang bayani ng kanyang mga kababayan sa Binmaley, Pangasinan, ang mga labi ng caregiver na nasawi sa giyera sa Israel. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Sinalubong ng musiko at mga sasakyang may puting lobo ang pagdating ng mga labi ng caregiver na si AngelynAguirre sa Binmaley, Pangasinan kaninang umaga. Itinuturing siyang bayani ng kanyang mga kababayan at ng Overseas Workers Welfare Administration o OWWA. Isa si Angeline sa apat na Pilipinong nasawi sa bakbakan ng Hamas at Israel. Pero ang magarbong pagsalubong kay Angeline, napalitan ng hinagpis. Ang kanyang ina na si Erlinda halos hindi na makatulog simula nang malaman ang nangyari sa kanyang anak. Nakasanayan daw kasi ni Nanay Erlinda na hintayin ang voicemail ni Angeline bago siya matulog.
Mabait po na anak ko yan. Tuwing nagigising ako ng madaling araw, sabi niya, "Ina, bakit gising ka na? Matulog ka ulit, may voicemail pa nga yan." Gising niya pa lang habang nagtatrabaho, tumatawag na yan.
October 11 nang bigyang pugay ng local official ng Jerusalem ang kabayanihan ni Angeline. Kahit daw kasi may pagkakataong makatakas mula sa mga militanteng Hamas, pinili ni Angeline na manatili sa tabi ng kanyang inaalagaang Israeli. Parehong nasawi si Angeline at ang kanyang inaalagaan sa pag-atake ng Hamas. Si Angeline pa naman ang sumusuporta sa kanyang pamilya sa Pangasinan. Kabilang daw sa naitulong ni Angeline ang operasyon sa mata ng kanyang kapatid.
Kasi apat nga yun eh, sir, magpupurgod na yan. Kaya lang, yun na nga yung pinanggagastusan nila, yung kuya nga niya, sir. Iniisip niya wala, pag ito lang, hindi kakasya yung ano, kasi lalo na yung pinang-opera namin, sir.
Labis din ang trauma na sinapit ng ate ni Angeline na si Angelica na nagtrabaho rin sa Israel bilang caregiver. 20 minutong biyahe ang pagitan ng tinitirhan nila ni Angeline na malapit sa Gaza Strip. Nauna nang nakauwi sa Pilipinas si Angelica.
Kinamusta ko po siya, tapos sabi niya, yun nga po na rinig na rinig nga po yung putukan, barilan na parang sa kanila daw po. Tapos niya sinasabi na natatakot po siya kasi wala po daw yung shelter nila.
Sa ngayon, inaasikaso na ng gobyerno ang pagbibigay ng tulong sa mga naulila ni Angeline. Bukas na rin siya nakatakdang ilibing.
Tutulungan nila tayo doon sa paghanap ng trabaho doon sa mga kapatid na naiwan ni Angeline.
Yung mga hindi natapos doon sa bahay nila na dahil nga kay Angeline ay pumanaw, pinacheck ko na kung paano tatapusin.
Sa Lunes naman, iuwi na ng Pilipinas ang labi ng isa pa nating kababayang namatay sa Israel na si Grace Cabrera. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.